Ngayong May 2025 ay gusto kong mapuntahan ang naggagandahang tatlong isla na yan. Kaya naman ay nag-rides kami kasama ang Team Takas sa naggagandahang kabundukan at karagatan ng Pundaquit, San Antonio, Zambales. At mula rito ay mararating natin ang isla ng Camara Island. At kung hindi ka pa masaya ay pwede mo rin daanan ang katabi niyang isla, ang Capones Island. At syempre, hindi makukumpleto ang getaway kung walang picture taking sa bago nilang atraksyon sa Sanctuario Boardwalk. At kung Instagrammable photo lang ang hanap nyo, ay mai-inlove kayo dito sa I Love Destiner Hilltop View Deck. Halika na't kumuha ng maraming memories dito sa Anawangin Cove, Pundaquit, San Antonio, Zambales! May lakwatsa na naman kami. Sama ko yung Team Takas, si Michael, si Jeka, si Jessica, si Lem, at si Ate Mai, misis ko. Siyempre si Pards Cleto kasama.
Father, the Son, the Holy Spirit. In Jesus' name.
Mula Quezon City ay maglalakbay kami papuntang San Antonio, Zambales. 1 a.m. kami nagsimulang maglakbay. Subalit hindi pa kami nakakalayo. Merong nangawit. Nangawit yun tiyan. Kaya magja-Jollibee muna kami sa McDo. <laughs> First stop, nagutom o inaantok? <laughs> Ito yung in-order ni Mrs. Pero bago namin kainin, cinematic view muna natin yan.
Thank you.
Bibili sana kami ng tasty. Nabasag-basag na hawak-hawak ko lang kasi.
At hindi pa man sumisibol ang araw ay narating na namin ang arko ng Olongapo. At pagkatapos narating na rin namin ang Olongapo City. Madadaanan natin dito ang kanilang rotonda at statue ng ulo ng Gapo.
Unleaded, boss, no?
Unleaded, full tank. Sa mga oras na to ay naisipan kong magpakarga ng gasolina dahil 1/4 na lang yung laman ng tangke natin mga pards. From Quezon City, nag full tank ako ng 130. Pagkatapos dito medyo mataas yung gasolina nila kaya 150 ang full tank ng tangke ko dito. Tuluyan nang pumutok ang pigsa. <laughs> Este ang araw pala. Narating na rin namin ang arko ng Subic Bay. At sa mga sandaling yan, ang oras ay nasa alas 6 na ng umaga. At paglagpas nga namin ng arko ng Castillejos, Zambales, dito na kami maghahanap ng palengke. Habang papunta tayo mga pards sa may beach resort na pupuntahan natin, mamamalengke muna kami dito sa may Castillejos Public Market.
Wala po si Katagumpay eh. Si Kuya Pards lang po eh.
<laughs> Ito, mas malaki oh, parang mahirap dalhin.
Ganito lang kalaki.
<laughs>
Si Ate May na magbibit,
Katapos lang ng mahal na araw, pahirapan mo ako.
Magkano?
Magkano po dyan? Napasok na namin ang bayan ng San Antonio, Zambales. Kapag gusto nyo pumunta rito mga pards, i-Google Map nyo lang ang Anawangin Cove at makakarating na kayo dito. Araw ng Sabado ngayon at talaga namang maraming pupunta sa Anawangin Cove. At bago kayo makarating sa may Pundaquit, yung sakayan ng bangka mga pards, ay may babayaran kayo 20 isang tao para makapasok kayo sa loob ng Pundaquit.
Good morning po.
Ha?
Taga saan po?
Quezon City te.
Dito sir, mayroon tayong binabayaran 20 pesos per head po.
Correct.
Walo-walo po kayo?
Walo, anim lang.
Anim. Ay, anim.
Anim.
Bali 120.
Braso ko ito, hindi tao to, braso ko ito.
120 po.
Barangay Pundaquit Proper, San Antonio, Zambales. Touchdown mga pards. Nandito na tayo sa may ano, pinaka-port nila. Hahanap lang tayo ng bangka. Nandito na kami sa may ano. Anong pangalan dito sir ng ano? Pundaquit.
Pundaquit.
Sa may Pundaquit na tayo.
Basic.
Basic.
Basic, eh.
Lapit lang.
Lapit lang.
100, ano? 160.
160 kilometer lang. Gusto namin Masbate. Wala bang
360.
Ano, okay na tayo.
Masbate dyan?
Hinihintay tayo ni Kuya.
Masbate.
May ready na yung bangka.
Okay lang ba sabihin sir yung ano sir, yung pinagkausapan natin na 3.5 sa bangka? Anong contact number nyo? Para yung mga 0970 20 25 1 133.
0970, sir. 20 25 13 33.
Ano pangalan niyo sir?
Ronald, sir.
Okay, Sir Ronald, pagka maghanap kayo ng bangka dito sa may Pundaquit, papunta ng Anawangin Cove, tsaka may kasamang ano yun sir, no?
Island hopping, sir.
Island Hopping, Camara, tsaka Capones Island.
Capone.
Oh, sulit na, pwede na, no?
Kuya Ronald.
Look for Kuya Ronald.
Look for Kuya Ronald. Tsaka look for Kuya <laughs> Ayun mga pard, umalis kami ng alauna ng madaling araw doon sa may Quezon City.
Hey! <laughs>
Nakarating kami ng 7 o'clock, 7 a.m.
Madami stop.
<laughs> Maraming stopover eh. Panay kain. Ayun mga pard, pagka gusto nyo rin pumunta rito, yung babayaran sa may bangka, 3.5, anim kami. Kasama na rin yung island hopping ng Camara tsaka Capones Island. Pagdating naman sa Anawangin Cove, may bayad daw, may entrance. Bale, 200 pesos naman yung babayaran natin doon. Hiwalay sa bangka yun, hindi kasama sa bangka yung bayad na 3.5 tsaka yung 200. I-plus mo yun, 3.5 plus 200 isang tao. Ayan pa yung ibang pwede nyo mapuntahan dito. I-post nyo na lang mga pards para makita nyo. Naglalakad na kami papunta sa may sakayan ng bangka. Mula dito ay matatanaw mo na ang Camara at ang Capones Island. Sabado ngayon at maraming namasyal. Bukod sa Anawangin Cove ay pwede nyo ring istayan ang Nagsasa Cove at ang Talisayin Cove. Ito nga pala pards yung gagamitin namin bangka papuntang Camara Island, Capones Island at Anawangin Cove.
Ito po yung camera mo.
Camara tsaka Capones.
Kasi ano
Anawangin doon.
Nakatago.
Oh, tulak, tulak. Di pa kayo bayad. Magtulak muna kayo. <laughs> 10 minutes lang mga pards, mararating na natin tong Camara Island mga pards. Dito tayo sa may San Antonio, Zambales. Ito na siya mga pards. Uy, linaw ng tubig oh. Doon na mga pards yung Camara Island. Dito sa may Pundaquit, San Antonio, Zambales. Ayan oh. Tignan mo oh. Ganda oh. Sulit mga pards pagka pumunta kayo dito. Kasi maganda talaga yung island nila. Talagang dinadayo siya. Ito naman yung buhangin niya. Ayan oh. Lumulubog yung tsinelas natin oh. Lumulubog mga pards. Meron pang isang island dun sa kabila eh. Pero sabi nila, ano daw, sakop na rin daw ng ano yung Camara Island yung island na to. Maliit lang. Lumulubog yung paa ko. Ayun mga pards oh. Sa may kabila. Ayun yung island nyo. Ayun, mga nag-island hopping din. Dami rin sa kabila. Pero okay yung tubig niya mga pards. Ayun, ang linaw oh. Kaya yung pagka inangat ko, makikita niyo yung tubig niya na malinaw. Aray. Lumulubog yung paa natin. Ay, may puno pala rito banda dito. May sisilungan ka. Ayun yung isang island mga pards oh. Parang isda deg. Ayun may butot sa dulo, no? Tapos na tayo mga pards sa may Camara. Papunta naman tayo sa may Capones Island. Dito na tayo mga pards sa may Capones Island. Parang 10 minutes lang mula ron sa may Camara. Papunta rito sa may Capones Island. Dito na tayo mga pards sa may Capones Island. Ano nyo? Ayan oh, yung island nyo. Ayan yung buong island. Ito yung bangka na sinakyan namin papunta dito. So mga pards, mula rito sa may Capones Island, matatanaw mo pa yung Camara Island. Ayun oh. Tapos makikita nyo rin dito yung kabundukan din ng Zambales. Kita pa rin dito.
1, 2, 3.
Tapos na tayo sa may Capones Island mga pards. Papunta naman tayo ng Anawangin Cove. Doon na yung last na pupuntahan natin. Doon tayo mag-stay ng isang araw.
Campsite.
Campsite pala yun.
Dito na tayo mga pards sa may Anawangin Cove. Ayan, malapit na kami. Dadaong na kami sa gilid. Ayan yung view na makikita nyo dito. Doon yata may akyatan ka doon, oh. Ayun oh, may akyatan doon mga pards. Mamaya akyatin natin yun. Bibit-bitin muna namin ito mga gamit tayo papunta ron sa may cottage.
Parang nagiging Sherpa.
Akyat tayo ng Mount Everest. Buhatin mo na yan ha.
Parang Sherpa mo ako.
<laughs> Dahil mag-aalas 12 na ng tanghali mga pards, kaya nagluto na rin kami ng tanghalian. Bago kami nagluto ay itinayo muna namin ang mga tent na tutulugan namin mamayang gabi. Ito yung mga chef natin mga pards.
Wala kaming ano, contact. Hey!
Ihaw na ang ano ba yung ihaw nyo?
Yellow pin parts, tsaka manok, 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 oo.
Yellow pin, tsaka ano yan? Manok, manok, ano, putok manok.
Manok ba yan? Ah, manok. Ano pala, pabo, pabo.
Pabo, pabo.
Pabo.
Ito yung niluto namin mga pards. Ito oh.
Yung balena natin, pakita mo.
May balyena kaming dala-dala eh. Anong bang isda yan?
Ay, wala pa tayong isang lagayan, bro.
Yellow pin, liempo. Tapos meron siyang mangga, sausawan.
Ito, sir. Labas natin. Picnic.
Sarap. Sa may Serene Camping Site Anawangin Cove kami nag-stay mga pards. Ang entrance fee ay 200 pesos overnight na yun. 100 pesos naman sa may tent pitching kada isa. Pero pag kukuha kayo ng lamesa sa halagang 500 ay libre na ang tent pitching. May tindahan, meron din silang banlawan at CR mga pards. Oh, inabot ka na naman, pard. <laughs> Maraming activities ito mga pards. Gaya nito, snorkeling. Hanap tayo ng ibang snorkeling spot kasi doon wala, puro buhangin doon sa gitna eh. Ito tayo sa may gilid. Ito yung may pathwalk dito. Kapag doon ka sa gitna mga pards, purong buhangin. Walang bato. Kahit isang bato, wala ka matatapakan na bato dyan. Ito yung bagong attraction nila rito mga pards eh. Itong pathwalk na yan. Oh. May mga bato-bato dyan eh. Baka pwede tayo mag-snorkeling dyan.
Anawangin Cove pa rin tayo dito. Ang chef natin, oh, Chef Lempot to.
Oy!
Nagluluto na, oh, maagang gumising yan, oh. Alas 4 pa lang, oh. Nag-set up na ng kakainin namin almusal.
Uy, ako nagluto niyan, Kuya Pards.
Ay, si Jessica rin pala. Tagatingin lang pala si Lempot.
Tagabalat lang siya ng talong.
Day 2 na mga pards ng ano natin, ng Anawangin Cove. At bago tayo makapasok sa bago nilang mga atraksyon dito sa may Anawangin Cove, ay kailangan natin magbayad ng 150 each. Ito mga pards, yung entrance dito sa may patwalk, ano pala tawag dyan? Paseo de Amor, Boardwalk of Love. At pagpasok mo pa lang sa entrance ng Paseo de Amor, Boardwalk of Love, ay ibang vibes na ang mararamdaman mo. Feeling ko para na akong nakarating sa Palawan, gaya ng Coron, El Nido at Boracay. Pero feeling ko lang yun ah, hindi pa ako nakakarating sa Palawan mga pards eh. <laughs> At sa sobrang ganda rito, kita nyo naman sa expression ni Mrs. Talaga namang tuwan-tuwa siya rito mga pards. Pati nga yung Team Takas eh, ay hindi mapaliwanag ang kanilang nararamdaman sa sobrang tuwa. <laughs> Maganda talaga dito. Hindi sa pagbibiro ay nakakita ako ng sirena. Ayun nga, tinuro ko sa misis ko eh. <laughs> At sa dulo ng boardwalk na to ay mararating natin ang Sanctuario di Anawangin. Isang beach resort din to dito sa may Anawangin Cove mga pard. Maganda rin yung ambience niya dito. Meron silang tulay dito na gawa rin sa kahoy na talaga namang perfect for picture taking. Palawakin lang natin ang ating imahinasyon para makakuha ng mga Instagrammable picture na pwede nating i-post sa may social media. Ops, hindi pa tayo tapos. Sabi ko sa inyo eh, maraming atraksyon na pwedeng puntahan dito. Ihanda nyo yung mga baga nyo dahil aakyat tayo sa tinatawag nilang I Love Destiner View Deck. Ihanda rin ang mga tuhod dahil mataas ang mga steps ng mga hagdanan nila dito. Mga 10 minutes lang ay mararating na natin ang taas ng view deck. Kaya magbaon kayo ng tubig bago kayo umakyat dito. Kasi kami, nakalimutan namin yung tubig namin. Kaya pagdating sa taas ay uhaw na uhaw na kami. <laughs> Kapag gusto nyo rin umakyat dito, tip ko lang ay agahan nyo. Yung tipong pa-sunrise pa lang o yung mga tipong pa-sunset na mga pards para hindi siya gaano mainit kapag umakyat kayo dito. Siguro mga pards, yung paakyat dito mga 10 minutes lang.
Basta tumatakbo.
Basta tumatakbo ka. <laughs> Ayun o, marami na mga dumadating na pupunta rin dito. Nakita yung mga bangka papunta rin sa may Anawangin Cove. Pwede kayo magpicturan sa may heart na to.
Kaya may mga
Tapos may mga, pwede mag-iwan ng mga ano ito.
Promises, wishes.
Pwede kayo maglagay ng mga wishes nyo. Lalagay kayo ng padlock. Dear Lord, sana po tumama na ako sa loto ang aking asawa. Shoutout sir, sino ba naglagay na ito?
Balato.
Balato, baka milyonaryo ka na ngayon ha. <laughs> At ayun lang mga pards para sa video na ito. Sana na-enjoy nyo yung mga pinuntahan namin. At kung sakaling pupunta din kayo, di ba? Meron na rin kayong idea kung ano ang mga pwedeng gawin dito sa may Anawangin Cove. Nandito kami ngayon sa may taas ng Anawangin View Deck.